Hello, magandang araw sa inyo mga lalabs. Ayan, pag-usapan po natin ngayon ang dumadagundong na balita po ngayon na yung Selos ni Shaira ay na-copyright daw po mga lalabs. Ayan, kaya po ngayon ay parang tinanggal po muna ito sa iba't ibang social media ang Selos na ito na ikinan-, kinanta niya na po na nagtrending ngayon na napakarami talagang gumamit nito at nap-, nagtrending talaga. Ah, napakaraming mga gumamit ng music na ito. Kaya lahat po ng gumamit ng music na ito ay pansinin niyo mga lalabs, baka isa kayo sa nakagamit niya dahil ako nakagamit din po niyan. At, ah, na-muted po ako mga lalabs. Baka isa na kayo sa muted mga lalabs. Check nyo po yung inyong mga upload kasi yan po ay, ah, tinanggal po ngayon sa social media dahil po ay na-copyright. Alam nyo po ang Selos, kinuha niya po pala ito sa music at tune ni Lenka na Trouble is a Friend. Kaya po na-copyright. Kung papansin ninyo, yung Trouble is a Friend at saka yung Selos halos magkamuka, diba, ng tune at beat yung music. Doon niya po kinuha yon. Kaya ngayon, ah, pina-stop po ito ni Lenka. Ayan, siguro, ah, nagreklamo siya dahil siya talaga ang original na talagang, ah, may-ari ng music na yon, yung pinaka-beat at tune, yung pinaka talagang, ah, kung mapapansin ninyo yung tunog, diba, yung pinaka-music niya halos magkaparehong magkapareho. Kaya nagsorry naman daw po, yun po ang balita sa social media, nagsorry naman daw po si Shaira at nag-, nag-apologize naman po siya at sana maging okay na rin po yun dahil sa paggamit niya ng tone at beat ng, ah, Trouble is a Friend na tinransfer, ti-, kumbaga tinransfer niya sa Selos. Ayan. Kaya po marami po ngayong muted dyan mga lalabs. Kaya tingnan nyo ang inyong mga Selos. Baka po kayo ay mga muted din mga lalabs. Kaya pakitingnan nyo na rin. At yan po ay, ah, makaka-copyright din po tayo. Lahat tayo ay may copyright mga lalabs. O yun lang, maraming salamat. Kung titingnan nyo, ito si Shaira at ito si Lenka. Ayan. Ah, ito po ang original na may-ari po ng, ah, tune at beat ng ah, Trouble is a Friend na nagaya at nakopya ni, ah, Shaira. Ayan. O, paano? Maraming salamat sa inyo mga lalabs. Sana po ako ay nakatulong sa inyo. Check nyo na rin po ang inyong mga upload na may Selos. Baka isa na rin kayong, ah, may C P R dyan mga lalabs. O, paano? Sana ako ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat at bye-bye. Follow for more and please share na rin. Thank you so much.